Mga kasama, suportado ng Eco Waste Coalition ang isinusulong naman ng Department of Interior and Local Government o D I L G sa pagbawal ng paggamit ng anumang uri ng paputok sa buong bansa. Ayon kay Eileen Lucero, ang National Coordinator ng Eco Waste Coalition, makatutulong umano ito para mabawasan ang paggamit ng publiko sa iba't ibang uri ng paputok. Anya, marami na ring lugar sa bansa ang nagpatupad ng total ban kung saan ito ang naging epekto o epektibo at bumaba ang bilang ng mga firecracker-related injuries.
Parehas po ng D I L G ay sumusuporta po yung Eco Waste Coalition doon kasi sa total ban, no? Meron, meron na kasi tayong napatunayan na marami ng lugar sa Pilipinas, ah, nandiyan ang Davao, ang Olongapo, at iba pang mga lugar na wala namang, na meron ng total ban. Pero nagiging masaya pa rin at masig-, masigla yung pagsalubong nila sa bagong taon.
Si National Coordinator ng Eco Waste Coalition, Eileen Lucero, sa interview ng R M N Manila. Hinimok naman ng grupo ang publiko na gumamit na lamang ng mga alternatibong pampaingay gaya po ng mga kaldero o pagpatugtog uh, ng malakas sa pagsalubong sa bagong taon.